Ayan guys, oh, bababa na siya guys, oh.
Kaya guys.
Ang matayog na niyog. Hindi ko talaga sukat akalain na ganito pala to guys pag bumaba ng niyog. Kala ko kasi, pag umakyat kasi, ulo yung nauna. Kala ko rin pag bumaba, ulo rin yung nauna.
Ano yan, aswang?
<laughs> Pala, ganito talaga. Sana all.
Woohoo!
Nga kapasamang-samang lang guys, no. Guys, guys, kilala nyo ba yung damong ito? Naalala ko kasi nung elementary pa ako. Para kaming naghahabulan para lang manguha ng ganito, oh. Ito, oh. Ito yan, kinakain namin ito kapag ka ano na siya talaga. Pagka hinog na hinog na. Kanyang pagbaba. Uy. Malumos man siguro sa paklang sa lubi. Madilim. Hindi ka man dyan makita. Yan na guys, maglalaglag na kami ng buko guys. Ayun. Oops, ang layo. Yun, umakyat na ng buko ang aking gwapong mister. Kaway-kaway ka muna dyan, bro. Madilim man tong video ko. Unsa man ni, uy.
Panabo.